Ayan, paru-paro. Ayan siya. Ganda ng paru-paro. Ayan. Ayan. Ganda niya, no? Ayan. Kaya ang ginagawa niya dun. Ayan. Para lumipad. Pero andyan siya lumilipad. Kaya ulit. Ayan, gumagapang siya. Ayan. Ayan, kaya ang ginagawa niya dyan. <laughs> Uy! Muntik siyang anuhin ng ano, ng, ng ibon. Kaso andito ako. Ayan, ang cute niya, no? Wow. Ang cute niya. Ayan siya. Hmm. Ang cute-cute niya. Ang ganda ng kanyang kulay. Hmm. Ayan kulay. Well, nandito sa aking mga garden. Ay, dalawa na sila! Dalawa na sila. Ando na, ando na. Yan. Yan na. Dalawa na sila. Dalawa silang paru-paro. Yan pa rin siya, oh. Yan pa rin siya. Yan. Yan, lumapit sa akin. Yan. Maputik dyan eh.
Ayan. <clears throat> Ayan. Nandito siya. Palipat-lipat. Nandito kasi ako sa may mga gabi. Ayan. Visit lang. Uh, pag may ano pala kangkong, hindi makaatraka yung ano yung uh, balagon. Diba? Ito yung ano yung aking kangkong diyan. Yan. Hindi ko na ito naasikaso ang aking dito mga garden. Kasi ano na, hindi naman ako pwede magtrabaho. Ayun, ang daming butterfly. Iba pa yan. Doon sa ano. So, ito. Ayan. Ang aking gabi. Na, hina, tinagpas ko lahat to. Pumunta dito yung uh, biyanan ng aking kapatid. At naghingi ng dahon ng bayabas. Kasi dito, may bayabas dito. Marami akong bayabas dito. Yan, dahon ng bayabas. May avocado. At may mga langka. Ah, kailangan niya daw ng dahon ng langka. So, kumuha siya dito ng langka. Yan dyan, no? Ano lang, andun pa sa taas may mga langka ako dyan. Yan. Kanina, nanguha ako ng aking walang bunga ang okra. Check natin to. Parang gulang na to eh. Uy, hinog na. Yan. Harvest natin to. Ano na to? Hinog na. Malambot na oh. Malambot. Yan. Malambot na siya. Uh, kuhanin ko na to. Gupitin. Ay. Harvest ko na siya.
Ayan. Ano na siya, oh, malambot na. Harvest tayo ng atis. Tsaka meron pa dito. Ayan siya. Ah, check natin to. Check ko muna to kung okay na to. Hindi pa ito. Yung isa dyan sa taas. Ay, hindi pa yan. Yan. Isa. Mga okra ko. Ayun. May ano na. May bunga. Nagsipag-anuhan to ng ano eh. Ng, uh, ng umulan. Kaya ganyan na. Ang ilalim niyan ay mga luya. So, yan. Ang aking ditong mga sili. Wala nang natira. Ayan siya. Andito yung ano, lapinig na tinatawag. Wala na, hindi na bumalik. Wala na yung lapinig. Check nga natin. Baka meron ulit. Ay, wala na. Sana sa iba siya gumawa ng kanyang bahay. Yung bee, yung bubuyog na maliliit na nangangagat. Yan. So, isprayhan ko yan. So, yan lang po. Salamat sa inyong lahat. At ang harvest ko ay okra at atis. Ang papaya ko dito. <laughs> Kurukotoy. Ayan. Mga kurukotoy. Walang bunga ang ano. Ang pinakamaganda dito, mga saging. Ayan siya, oh. Kung ano na ang bunga ng saging ngayon. Ang susunod kong i-harvest ay meron dyan. Ay, hindi yan. Doon. Doon yung isa. Uh, naka-harvest ako ngayon. Siguro in this month na nakaapat akong harvest ng saging. Ayun oh. Ayun ang ayun next. Ayan. Ayan. So, malaki din. Pero ano, uh, medyo nakabenta din tayo. Magti three hundred, three hundred, two hundred. O, diba?
May nakatat tat, dalawang three hundred, two hundred, five, eight hundred plus yan. Makaka one thousand din sa isang buwan. <laughs> Ayan, di ba? Okay na yan. Kaysa sa wala, di ba? Harvest lang tayo. Plus yung gabi, malaki din. Nakakaisang libo din sa isang buwan dito. Laking tulong din. So, salamat po sa inyong lahat. Yan lang po. Share-share lang tayo. Pag may itinanim, may aanihin. Actually, this is not my, hindi naman to sa akin lupa. Nakitanim lang kami dito sa likod ng subdivision yan. Kasi gilid ang aming bahay. Ayan siya. Oh. Ito ay subdivision dito. Ang likod ay palayan. So, yan. Nagkaroon ng time na uh, pinalinis ko lang to at nagtanim. Ako yung unang nagtanim dito. Tapos, yung iba gumaya na lang din. Ayan. Dati ninanakaw yan dito. Pero ngayon wala na. Wala nang ganon. Uh, alam naman nilang may tao. So, salamat po at thank you sa inyong pagsama sa aking premiere for tonight. God bless. Bye-bye. This is Lory's Garden. Thank you and big love shout out sa inyong lahat dyan. Bye!